Ang kasaysayan ni Datu Lapu-Lapu ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas, partikular na sa panahon ng pagdating ng mga Kastila sa bansa noong ika-16 siglo. Si Datu Lapu-Lapu ay kilala bilang isang makabayan na lider ng mga Visayan at siya ang naging pangunahing bantayog ng paglaban laban sa ekspedisyon ni Ferdinand Magellan noong 1521. Si Lapu-Lapu ay ipinanganak sa isang lugar na ngayon ay kilala bilang Mactan Island na bahagi ng kasalukuyang lalawigan ng Cebu sa Pilipinas. Noong Abril 27, 1521, si Ferdinand Magellan at ang kanyang mga tauhan ay dumating sa Mactan Island bilang bahagi ng kanilang ekspedisyon upang hanapin ang Spice Islands. Inutos ni Magellan na ipatupad ang kanyang autoridad sa mga lokal na lider kabilang si Lapu-Lapu. Ngunit tumanggi si Lapu-Lapu na sumunod sa mga Kastila at nagresulta ito sa alitan at labanan. Ang labanan sa Mactan ay naganap noong Abril 27, 1521. Sa labanang ito, si Lapu-Lapu at ang kanyang mga tauhan ay nagtagumpay sa pagtanggol ng kanilang teritoryo laban sa mga Kastila. Si Ferdinand Magellan ay nasugatan at namatay sa labanang ito. Ito ang naging unang dokumentadong pagkakabasag ng pag-akyat ng mga Kastila sa Pilipinas. Si Lapu-Lapu ang naging pangunahing bayani sa labanan sa pagitan ng mga Pilipino na pinamumunuan niya at ng mga taga-Europa na pinamumunuan ni Ferdinand Magellan noong April 27, 1521. Ito ay nangyari sa Mactan Island. Sa kabuuan, si Datu Lapu-Lapu ay isang makabayan na lider na naging bahagi ng mahalagang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas na nagpapakita ng tapang at determinasyon sa pagtutol sa dayuhang pananakop ng mga Kastila. Ang tagumpay ni Lapu-Lapu sa labanan ay ginugunita bilang isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas dahil nagpakita ito ng taglay na katapangan at kagitingan ng mga katutubong Pilipino at ang kahalagahan ng pagtutulungan upang protektahan ang ating sarili at kultura laban sa mga dayuhang mananakop.